Natin ang magsasahod ngayon sa paluwagan si ano? Si Michael.
Oo. Oo.
Oo. Tapos,
Hi guys. Good.
may paluwagan naman kami. Si Diyos, ako sa si Kim, tag five hundred.
Ay, oo. Ilang tao kayo?
Ano? Ako, si Kim, si Diyos, kasi apat yata kami. Tag five hundred.
Ah, si hala, magkano na yun? seven hundred lahat. Ba't ang laki?
Mm. seven hundred lahat ang ano, babayaran ko ngayon.
Babayaran mo. Good morning guys. Nandito kami sa main square. Galing kami ng kuan. Naghanap ako ng family doctor. Sumama ako kay G C. So after two years, nakahanap rin ako.
Ng pamilya ko.
For emergency lang ba?
For in case, oh, need kasi yan dito sa dito sa Europe.
Yeah. Need kasi yan dito para sa health mo. So yun. Oh, at least nakahanap ako.
Kasi concerned sila sa concerned kasi sila sa mga health.
Two years na ako pero ngayon na ako nakahanap. At least tinanggap yung insurance cards ko dun. So dapat talaga may insurance card ka.
S W.
So ay tapos pupunta kami dito ng market.
For in case of emergency.
Nakakahingal. Ayan yung mess. Bibili kami ng lemon kasi uso yung ubo ito, mang oh.
Ito maganda. Oh, ito gusto ko. Oh.
Uso kasi yung ubo ngayon.
Ha?
Gusto ko mag-lemon. Ikot muna tayo. May market dito tapos may isdaan din doon. Hahanap lang kami ng lemon kasi inuubo ako at si mamang.
Ito, oh, maganda ah.
Ayan. Anong bibilhin mo, mang?
Hindi ko alam.
Ikot lang muna tayo. Mag kuan muna kami. Ikot. May isdaan din doon sa kabila. Tapos yung karnihan nasa ilalim. Ang kuan mang oh. Parang ang sarap ng ng kalabasa oh.
Oo, sarap.
Ikot muna kami guys. Ayan po. Yung local market dito. Ikot muna tayo doon. Ikot muna tayo. Ayan po guys. Yung kuan dito. Local market. Mang, parang masarap yan oh. Abordan. Lantaw tag ay tingnan natin yung isda. Ito mang oh, may Baguio beans oh. Mang, Baguio beans. Four.
Panghalo sa ano yan.
Tapos yung isdaan po dito, dito lang din. Tingnan natin kung may isda guys. Hmm. Ayan po yung mga isda dito. Ayan po, fish. Wala, may kuan mang oh. Yun oh, masarap yun. Tingnan mo nga kung magkano.
Yung binili mo sa akin, hindi ko pa nga naluto. Nandun pa sa sa ref.
Wala, may kuan oh, salmon. Gusto mo?
Ah,
Ito yung isdaan dito guys.
magkano ba? Five euro lang.
Bilhin mo na. I-stock mo lang sa freezer mo. Ah, ah wala. Ayan oh.
Five euro lang ako. Mura lang.
Ha?
Five euro.
Saan?
Yung binili mo ano sa akin. Doon, doon tayo mabili. Oh, may, bili ako ng orange doon.
Bibili ako ng lemon. Hello. Dito na tayo. May mga prutas din nun. Sa main square to guys. Na supermarket ng mga...
Ano ba?
Hala, may mais mang oh. Mang, may mais. Oh, bili ka na. Masarap yan. Yan oh, kay nanay. Ito oh.
Koliko?
Dva evra kilo.
Ha?
Kinul. Yan na lang oh yung pin binalatan. O iyan na lang. Ito na.
Ovo je pola kile, evro pedeset. Ovako, pola. Ovo je
Yan, may mga gulay po dito. Magkano?
Ah.
Ah. Yun na lang.
May mga fruits po dito. Mga local market. Ibigay mo na lang yun.
Euro pedeset, jedan euro pedeset centi.
Ah.
Ima sitno možda. I još pedeset centi.
one euro lang. Wala siyang sukli. Mahigit.
E, još.
Bibili kami ng kuan guys. Lemon lang sa akin.
Znači, jedan euro pedeset centi i ovo je vaše.
Bala.
E, hvala vam lijepa, hvala.
Pala. Wala siyang sukli.
Ano ba to? Parang, parang ang, ang kulay ng kalabasa, parang hindi naman ano to.
One point. Hala, oh, masarap mang oh.
Kasi mo nga, ang kalabasa parang ano, hindi siya,
Mais. Mais. Masarap nga yan siya. May mais mang oh. eighty.
parang papaya.
Mais. Masarap yan. Labo siguro yan.
Ang kulay niya kasi hindi ano. Ito oh, bili tayo ng ano, ano yung ano.
Gusto ko pa naman. Ay, man. Maguan.
Ito oh, yung lemon.
Saan? Maraming mga kuan dito guys. Prutas. Sa uh, kuan. Dito kami bumibili. Kuan lang dito mga alas siyete hanggang alauna. Sa main square mismo.
Ano ba?
Ito yung lemon ma.
Ayoko yung, ito yung sa akin.
Magkano ba?
O, pwede mo pumili dito?
Ay, hindi siya. Hindi siya pinipili. Meron dito oh. Pang tubig ko lang naman.
One kilo, one euro, three kilograms, two euro.
three kilograms? Ano three kilograms?
three kilo, two euro.
One kilogram, one euro, three kilograms, two euro.
Ano three kilograms?
Dos.
Ah.
Evo, sedam euro from
Wala ito masarap. May mga kuan po dito, fruits sa main square.
Zato sam uzeo za doma jednostavno.
This one for you? This one for you?
Yeah.
One kilo for me.
Every.
three euro pa yata yun.
Pawak nga muna ako, ma'am. Kukuha muna ako ng pera.
Hindi, la, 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 hindi.
Yes, yes, one moment
Ah,
Hindi sa sa
please.
<laughs>
akin.
Šef, boss.
<laughs>
Boss je prvi.
Sorry.
O čovječe Bože.
Ay, sabay ko na lang sa'yo. Hawakan mo yung pera.
hindi, nab- nabayaran ko na yung sa akin, kaya akala ko pag doon sa kukuha.
Rajčice tri za dva, paprike isto tri za dva.
Hindi, akin yan.
Ah. <laughs>
Hindi sa akin yun.
Ah. One. three kilograms two euro. Ano yan siya?
Bumili ako niyan, hindi ko pa naubos.
Ah.
Hindi ko pa naubos.
Two euro.
Wala siya.
Ne, ne, two euro.
Yeah, I give you.
Why?
Ah.
Yes, two euro, give me. Yes, okay.
I give you two euro. Yeah, finish.
Yes.
Only this one. This one.
Bire. Birajte limuna.
Asa na yung sa akin?
Bog šefice.
Pumili ka dyan.
Ah. Akala ko kinuha na niya.
Ima po.
Nabayaran ko na siya ng two euro.
Naguluhan. Naguluhan siya.
Daj, nemoj me.
Ipakita mo nga mo dito, ma.
Uzmi deset.
Lemon ba to?
Oo.
Ah, dito mo ipakita mo.
Wala naman.
Ay, gumagana ba yan siya?
Wala to?
Oh, five minutes. Ang dami niya palang kung ano, hawak dito. Mga mura lang dito yung bilihin guys ng mga prutas. Ito, ito rin mang, oh, masarap to mang.
Hindi ko pa nakatikman yan.
Pero yung binibigay kasi mga bulok na pagdating sa bahay ba.
Ah, pag mag, mag ano, mag, bumili ka sa kanya, iba yung binibigay.
Minsan.
Biraj banane.
Kasi,
Ang dami niyang hawak na prutas, no? Ayan pa, oh. Tapos meron din doon, guys. Busy kasi ito siya.
One and a half. Bog frende.
Pala.
Bye.
hap na. Kami.
Matamis?
Kuha ka.
Ayaw ko. Wala pa akong kain. Pwede ba yan?
Ali, ej, alo. Pa, vidiš koliko banan imaš tu, ideš mi vaditi iz kutije. Pa, brate mile, fakat nisi u redu.
Ayun, nakabili ako ng lemon kasi inuubo ako, guys. Mang pahawak nga ako. Ilagay ko muna to sa bag.
Mm. Sa akin, ilalagay ko na sa bag.
Mabigat. Ayun, may dala kasi akong camera. Ayun naman si ate kong sixty, oh. Kahit ang lamig na, no.
Mm.
Ayan po yung sa baba po nito, yung kuan guys, uh, mga flower shop dito. Ito yung sa malapit na sa main square. Tapos meron din dito sa baba sa mga karnihan. May bibilhin ka bang karne, Mang?
Wag na.
Paa ng manok. Paa ng manok.
Kung pwede lang sana makakasya sa rep namin. Wala kasing malagyan eh. Sayang lang kasi malulutuin agad.
Tingin tayo. Bibili. Parang nami, parang na-miss ko yung kuan. Paa sa manok. Baka meron ba? Bibili ako. Iadobuhin ko.
Ajmo torbe, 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 torbe.
Pupunta ako ng uh, karnihan. Bibili ako ng paa ng manok. Kung meron. Dito yun guys, sa mga karnihan. Nasa baba lang din ng vegetable market and fruits. Ayan po. Dito sa loob, may mga fresh meats and meron din ditong vegetable. May plastic kang dala, Mang? Plastic? Wala akong dalang plastic. Uy. Baka bibili lang kami ng paa ng manok. Hanap kami kung meron. Sundan mo na ako, Mang, ha. I-adobo namin. Parang ang dilim. Kuan pa kasi dito. Hindi masyadong maliwanag sa market guys. Ng ayan po. Fish market nila.
Pwede natin hindi ilagay sa rep no? Sa mga ano.
Ha? Ayan oh, meron pala dito. Oh. Paa ng manok.
Ay, paano mo na?
Magkano?
Hindi ka.
Oh, hawakan mo. Bibili ako. Linis ba ito, ma'am? Malinis ba yan?
Oo, oh, ikaw na maglinis yan. Hanap, hanap tayo doon.
I- ikot na tayo. Tumatawa, tumatawa sila kasi kala binidyohan. <laughs> Ayan yung mga kuan dito guys. May mga pro ay kuan din dito, vegetables.
Meron? Ma magkano?
Linisan mo. Kulik ko.
Alam mo. Ay na ito.
ninety-three lang, umura lang.
Oh, malinis na ba yan?
Oo, oh, ikaw na mag-ano dyan, maglinis dyan.
Hindi, hindi yung kinaliskisan ba yan?
Oo.
Hindi uy, parang hindi siya kinaliskisan. No?
Hindi, anuhin mo yan. Ang gagawin mo dyan, ilagain mo muna sa, pakuluan mo sa tubig bago mo linis.
Na mahirap yung ikaw pa magkaliskis uy. Parang doon na lang ako. Ano pang kailangan mo? Meron dito mang oh. Bok choy. Gusto ko sanang gumawa ng kuan eh. Yung siomai. May wrapper ako dun. Pero ayaw. Yan po. Doon na, doon na ako sa two euro, parang malinis na ba? Mahirap pa. Nakatry ako one time na hindi nilinisan. Ang hirap. Tapos na hindi siya ma kuan maayos na pag matanggal ba? Ayan oh, may mga kuan. Morning. Ayan. Fruits.
Mura lang, no?
Magkano? Tres. Gusto ko nga din mag kuan yung parang spicy chicken.
Ano ba yung niluto ni ano dati? Ni Jasper kahapon? Ano ba yun? Parang sinasabi niya na
Lempo yon.
ano yun?
Lempo. Hawakan mo.
Limpo na.
Bibilihin ko. Picture ay videohan mo.
<coughs>
Lempo na pinili ko. Kaya na muna tayo.
Di ba sa, sa baba, sa baba ng ano mo, sa baba ng tawag doon. Doon may ano doon, di ba? May onion doon.
Meron ba? Hindi.
Oo, di ba sa ano hima, ang parang Himalayan doon? Doon lang tayo bibili kasi bibili rin akong sitaw doon.
Ma mga gulay lang naman dun. Ambot da. Tingnan natin. Oo.
Evo torbe, torbe, torbe.
Ay, ba't ganun?
Ano to? Tilapia.
Huwag mo na, huwag mo na pakialaman yan, pagalit. <laughs> Pangkuan yan nila. Pangtali na nila yan. Dito sa baba, mga flower shop. Doon sa taas, mga vegetable. Tapos, may karnihan sa kuan guys. Ito yung pinaka-seat sa pinaka-sentro. Anong oras namang nagising na ba kaya yung kakwarto ko?
Doon ka muna mag sa kusina.
Oo, pero yung mga kuan ko ba? Mga pernalias na sa taas. Tara na. Puntahan kaya natin yung friend natin.
Sino?
Kung andyan na ba siya.
Sino si?
<laughs> Sa Amelie.
Oh, wala eh.
<laughs>
Wala eh. <clears throat> Susunod na lang.
Ayan oh, may mga ibon pa dito oh. Parang nagutom sila mang.
Kailangan ko muna ito i-send sa ano, sa manager ko at saka mag-ano.
Main square. Yan, yung pinaka kuan dito. Sentro.
Masakay tayo papunta tayo papunta sa Grabni.
Oo.
Tapos, doon na lang ako sasakay papunta ko.
Dadaan ka muna ng bahay? Pwede ka muna magstay doon sa baba. Tulog pa kasi si Mark. Doon muna tayo.
Eh, kailangan ko muna mag-send pa, at saka mag- mag-message pa sa ano.
Doon ka mag-send sa kuan. Sa baba. Wala mang tao doon.
Tapos ano ko sasabi? Alam mo naman, ma, ma- ano ko naman, mag, magsalit, mag-message pa ako. Alam mo ba mga English-English?
<laughs>
Kasi nagpapaturo pa kaya ako kay Diyos. Diyos kasi ang magaling ng English ba?
Ah.
Kaya kailangan na mag... Eh, habang nandun pa siya, mag-send ko tapos mag-message pa ako ng mga English-English.
An? Mm. Ikaw, uwi ka na. Uwi na si Mamang guys. Sasakay kami ng train. Bye.